Isa sa mga maituturing na epikong labanan sa kasaysayan ay ang sinasabing pagsalakay ng mga Griego sa syudad ng Troy na mas nakilala sa tawag na Trojan War.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Nagsimula ang gulo nang sa isang pagtitipon, ang prinsipe ng Troy na si Paris ay mabighani sa isang babaeng nagngangalang Helen. Siya ang magandang asawa ni Menelaus na hari ng Sparta. Nakumbinsi ni Paris si Helen na layasan ang asawa at sumama na lang sa kanya pabalik ng Troy na naging sanhi ng pagpupuyos ng galit ni Menelaus na nagpasiklab ng tensyon sa pagitan ng Troy at Greece. Sa tulong ng kapatid ni Menelaus na si Agamemnon na hari naman ng Mycenae, binuo nito ang malaking hukbo na susugod sa Troy upang bawiin si Helen at parusahan ang kanilang syudad sa paglapastangan ni Paris sa reputasyon ni Menelaus. Kasama sa hukbong ito ang magagaling na mandirigmang sina Achilles, Odysseus at Ajax. Naglayag sila papuntang Troy at nakidigma sa loob ng sampung taon. Sa isang duelo, napatay ni Achilles ang kilalang mandirigmang prinsipe ng Troy na si Hector. Dala ng pagod sa isang dekadang pakikidigma, nagpasya mga Griegong isakatuparan ang naisip nilang taktika upang matuldukan na ang gerang ito. Nagkunyari silang umatras sa gera at nag-iwan ng malaking kabayong gawa sa kahoy na tinawag na Trojan Horse na umano'y simbolo ng pagkapanalo ng Troy. Makalipas ang inaakalang pag-atras ng mga Griego ay binuksan ng Troy ang tarangkahan ng kanilang napakataas na bakod na kanilang naging proteksyon laban sa mga mananakop. Ipinasok nila ang kabayong simbolo ng kanilang pagkapanalo sa utos ng hari ng Troy na si King Priam. Lingid sa kanilang kaalaman, sa loob ng kabayong ito ay nakatago ang isang grupo ng mga Griegong sundalong dahan-dahang lumabas nang sumapit na ang hating gabi upang buksan ang tarangkahan sa nakahandang hukbo ng mga Griego na tuluyang nagpabagsak sa syudad ng Troy. Sa labanang ito, namatay si Achilles buhat sa tama ng pana sa alak-alakan sa pagkakapana ni Paris. Ang epikong kwento ng Trojan War sa klasikong literatura tulad ng Iliad at Odyssey ng Griegong manunulat na si Homer ay nangyari daang taon bago ito ipinanganak. Ito ay nangyari sa panahong hindi pa lubos ang ideya ng mga tao na magsulat upang ipreserba ang mga kasaysayan. Ang mga kwentong ito ay nagpasaling dila lamang sa bawat sunod na henerasyon.
Ang kwento ng epikong gerang ito ay sumentro sa mayamang syudad ng Troy na umano'y napapalibutan ng isang napakataas na bakod na naging proteksyon nito sa mga nag-iinteres sa yaman nito. Tunay na kamanghamanghang maituring na isang architectural feat ng kasaysayan tulad ng mga pyramid sa Egypt o Machu Picchu sa Peru. Ngunit hindi tulad ng dalawang nabanggit, walang ebidensya sa pamosong syudad na ito. May katotohanan ba ang deskripsyon ni Homer na ito o ito'y pawang mga kwento lamang? Ang misteryong ito ang nagtulak kay Heinrich Schliemann na magsiyasat upang patunayan ang existence ng Troy. Ipinanganak noong eighteen twenty-two sa Germany, napukaw ang atensyon ni Schliemann sa mga tula at deskripsyon ng pamosong manunulang si Homer ukol sa City of Troy. Ang kanyang malalim na dedikasyon mahanap ito ay walang katulad. Nagbihasa siya sa labing apat na wika. Ang ilan sa mga wikang ito ay French, Russian, Arabic, Latin, Luma at makabagong wikang Griego at Ingles. Upang mapabilis ang kanyang pagkatuto, hinasa niya ang sariling basahin ang mga librong nasusulat sa mga wikang ito sa patnubay ng isang interpreter at nakipagtalastasan sa mga native speaker ng mga salitang nabanggit upang magamit ang mga natutunan at makakuha pa ng mga bagong kaalaman sa mga ito. Nagbunga ang determinasyon ni Schliemann noong eighteen seventy-three na sa kanyang pamumuno ay mahukay nila ang ilang mahalagang mga artifacts sa lugar ng Hisarlik, Turkey, ang lugar kung saan hinihinala niyang naroon ang tunay na lugar kung saan dating nakatayo ang siyudad ng Troy batay sa mga deskripsyong nasulat sa topografiya nito. Ang mga artifacts na ito ay binubuo ng mga ginto, pilak at ilang peraso ng mga sisidlang gawa sa ginto, pilak at ilang tanso. Ang koleksyong natagpuan ay tunay na nakakamangha, mga alahas na may mabusising detalye, mga gintong diadems, mahalagang mga sisidlan at ilang palamuti. Kasalukuyang nakadisplay ang mga ito sa Pushkin Museum sa Moscow, Russia, sa kontrobersyal na dahilan matapos ang pangalawang digmaang pandaigdig. Pinaniniwalaan ni Schliemann na ilan lang ito sa mga sinasabing kayamanang pag-aari ni Haring Priam na nabanggit ni Homer sa kanyang mga panulat. Bagamat nagtagumpay siyang mahanap ang mga naturang artifacts, hindi naman maikakaila ang marami ring pagbatikos na kanyang natanggap mula sa mga eksperto sa mundo ng archaeology sa pamamaraan ni Schliemann sa paghukay o sa madaling sabi ang kawalan ng sistema nito.
Ayon sa mga kritiko ni Schliemann, na dahil sa kawalan nito ng proper training bilang isang archaeologist ay naging padalos-dalos ito sa mga paghuhukay na umabot pa sa nasisira na nito ang ilang mahalagang structure sa site na pwede pa sanang mapag-aralan pa sa pagmamadali nitong magtagumpay. Ganun pa man, hindi maikakaila na ang mga findings na ito ni Schliemann ay nagbigay sa mundo ng archaeology ng exposure at inspirasyon para naman sa mga bagong henerasyong archaeologists upang lalong palakasin ang future ng archaeology. Ang mga tagumpay na ito ni Schliemann ay naging sagisag sa pagtupad ng mga pangarap. Ipinapakita nito na may ibubunga ang pagpupursige upang makamit ang mga ito. Ang alaala ng Trojan War at ng determinasyon ni Schliemann na matuklasan ang katotohanan ng existence ng syudad na ito ay nagsilbing tulay upang pag-ugnayin ang mga inakala nating alamat at tunay na kasaysayan. Mula sa kanyang pagkahilig sa epiko ng mga kwento ni Homer hanggang sa mga kamanghamanghang artifacts na kanyang natuklasan ay nagpapaalala sa atin ng mga kayang gawin ng isang tao tungo sa katuparan ng kanyang minimithi. Ang kontribusyon ni Heinrich Schliemann sa mundo ng archaeology ay tunay namang kahanga-hanga.